Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, arms cache at war materials ng NPA narekober sa Surigao del Sur. Isang jogger patay habang isa sugatan matapos mabundol ng sasakyan sa Naga City. Pagbuo ng National Task Force Kanlaon ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Narekober ng mga militar ang ilang armed cache at war materials na pagmamay-ari ng New People's Army o NPA sa Sitio Han-ayan, Barangay Diatagon, Lianga, Surigao del Sur, kamakailan. Sa isinagawang retrieval operation ng 3rd Special Forces Battalion ng 4th Infantry Division ng Philippine Army, kanilang nasamsam ang dalawang 5.56 mm M16 rifles, isang M203 grenade launcher, isang commercial radio, 10 long magazines, isang short magazine, apat na bandolier, tatlong backpacks at ilang personal na kagamitan ng mga nakatakas na komunistang grupo. Ayon sa pamunuan ng 3rd SF Battalion, ang matagumpay na pagkakarecover sa mga kagamitan ng mga NPA at pagkakadiskubre ng kanilang sanktuaryo ay malaking dagok sa kanilang offensive at psychological operation. Agad namang itinurn over ang nakuhang kagamitan sa Provincial Intelligence Unit ng Agusan del Norte para sa proper documentation at investigation. Patay ang isang individual habang isa ang sugatan matapos silang mabundol ng isang sasakyan habang nagja-jogging sa bahagi ng Magsaysay Avenue, Concepcion Pequeña, Naga City kahapon ng umaga. Sa inisyal na investigasyon, habang nagja-jogging ang biktima na kinilalang si Catalino, isang businessman at residente ng Barangay Concepcion Pequeña, ay bigla na lamang itong nabundol ng isang Suzuki Ertiga wagon na minamaneho ng isang college student na si alias Gwyneth, 22 anyos, at residente ng Baliwag Viejo, Minalabac, Camarines Sur. Bukod sa biktima, nadamay din ang isa pang nagja-jogging na babae na kinilalang si Christine, 32 anyos at residente ng Barangay Calauag, Naga City na nagtamo ng mga galos sa katawan. Sinubukan pang isugod sa ospital si Catalino ngunit idineklara din itong dead on arrival. Kasalukuyan ang nasa kustodiya ng pulisya ang estudyanteng suspect na sasampahan ng kaukulang kaso. Ipinag-utos ng Malacanang ang pagbuo ng National Task Force Kanlaon na tutugon at magtitiyak na ligtas ang komunidad ng Negros Island dahil sa pagpapatuloy ng pag-aalboroto ng Bulkang Kanlaon. Sa inilabas na Administrative Order No. 32 ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., binigyang diin nito na pangasiwaan ng nasabing task force ang lahat ng programa, aktibidad at proyekto na may kinalaman sa recovery, rehabilitation at resettlement efforts para sa mga apektadong lugar. Pangungunahan ito ng Department of National Defense, Department of Science and Technology, Department of Environment and Natural Resources, Department of Public Works and Highways, Department of Social Welfare and Development at iba pang sektor ng pamahalaan. Ang nasabing administrative order ay alinsunod sa Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of 2010 at sa Mount Kanlaon National Park Act of 2001.
Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.